Babay ka na, babe. Magpaalam ka na. Magpaalam ka na, babe. Mahirap, masakit sa dibdib kasi matagal kayo nagkasama, matagal kayo nagsama-sama, tapos may aalis lang ganyan. Kaya sobrang, sobrang sama.
Ah,
Umiiyak si Marcos. Ba't ka umiiyak? Ha? Bakit gusto mo ba maging vlogger?
Opo, kasi ako.
Sino ang good vlogger? Ni. Ayun! Malakas na si Mac ah. Pwede na.
Alas 10 nag ano no to sa taas.
Nakabili na ako guys. Ang nabili natin ay steam na atay. Buti na lang meron doon at in-offer ni Kuya nung sinabi kong para sa...
Sino nga ba ang mawawala o mababawas sa aming pamilya? Meron akong clue para sa kanya ang binili ko na ito.
Magandang gabi guys. So, ayan. Tinatry natin yung bagong camera ni Commander. Maganda siya guys. Maganda. Oh, andito si Commander oh. Eh, bakit sa akin lang tumututok to?
Kyra.
Ayaw niyang kunan kayo. Sa akin lang siya tumututok yan oh.
Kyra.
Ikaw lang daw ang itsura.
Ha? Grabe naman yan.
Namimili.
Ayan oh.
Kyra.
So, alam niyo ba guys kung anong oras nagising pa din kami? Ano na, 1 AM na ng madaling araw. So, tinan niyo si Marcos Liit.
Daddy, Daddy.
Alive na alive pa din. Oh, diba?
Ano na oras?
1 AM na anak. Magto 2 AM na. Gising ka pa.
Ay.
Why you still awake?
Because I don't know. Okay.
Anak, nakikita yung pangit kong katawan.
Opo, ano kasi nagutom ako kanina.
Yung gutom ka kanina? Okay, so ayan. Sumusunod na yan sa'yo. So, try natin guys yung camera ni Commander kung kapag gumalaw siya.
Try mo ako, Mommy.
Shut.
Daddy.
Quiet anak ko, quiet. Galaw ka dito. Wow, sumusunod.
Ah, ang galing nito.
Grabe. Grabe yung camera ni Commander guys. Ganda.
Ah!
Why? Bakit nagka-cry ka?
Gusto ko yung ano, gusto ko kasi yung pag-vlog mo ako.
Alin ang gusto mo? Gusto mo i-vlog kita? Bakit gusto mo ba maging vlogger?
Opo, kasi ako.
Sino ang good vlogger? Ni. Paano si Mommy at Daddy?
Si Mommy and Daddy.
Good vlogger sila? Aww.
Sino si Kyra?
Gusto mo din ba mag-help sa people? Ha? Gusto mo din mag-help?
Paano yan naka move?
Anak, answer my question. Gusto mo din mag-help sa people?
Yeah.
Aww.
Okay.
Anong gagawin mo sa people?
Help you.
Ano give mo sa kanila?
Yung soup, And chicken nuggets and fries. Tapos, ano foods nila
Gusto mo bigay sila ng rice?
Yeah.
Oh, good boy naman si Marcos.
Tapos yung soup.
Okay.
What is this?
Soup.
So gusto daw maging vlogger na anak mo, paano gagawin mo?
Yung soup po, pinaganda niya lang.
Oh, tell mo.
Ha? Oo nga, yung soup mo eh, noodles naman yun.
Noodles yun.
<laughs> Lucky me yun.
<laughs> Pinaganda lang.
Pinaganda mo lang. Eh paano, papayag ka ba kung maging vlogger to anak mo?
Tapos, okay lang. Basta,
Ayos lang, basta sa pagtulong pa rin, ano?
Okay, watch natin.
O basta walang, wag mababa. Anak, pag nag-vlog ka dapat help mo sa people, ha? Good job, anak.
At sumapit na naman nga si Haring Araw o ang umaga na alam ko na maiiwan ko na naman ang pamilya ko dito sa tahanan para nga nang sa ganon ay maipagpatuloy kung ano yung araw-araw namin na ginagawa. Masakit man pero kailangan.
So, hello guys, at ayan, good morning sa lahat. At eto na naman yung panibagong araw ng mission natin. At welcome back nga pala dito sa channel ni Kumander. At kagabi, ay kanina pala. So kanina 3 AM na kami natulog. Kasi nga si Cairo ay talagang ayaw niyang matulog. Sobrang, alam mo yun, iyak every month yata nagbabago talaga siguro ang attitude ng bata. So si Cairo ay medyo, alam mo yun, may time na siya ng pagiging iyakin niya, ganun mga 1 AM to 2 AM to 3 AM, mga ganong oras. Kaya kami ay wala ding magagawa. Si Kumander, parang nakakahiya naman na hindi porke si Kumander yung magbubuhat o nag-aalaga kay Cairo kasi nga mas tumitigil sa kanya kasi nga syempre nagbe-breastfeed. So sa akin kapag kinarga ko, iiyak lang din talaga. So bilang ano na lang din ay sasabayan ko na lang siya, gising din ako. Pero ayun, ngayon ay nandoon pa sila at nagpapahinga. Pero ngayong araw ay may pupuntahan tayo guys. So ito yung medyo masakit lang sa araw-araw na ginagawa as a charity vlogger na alam mo yun, naiiwan na naman natin yung family, pansamantala, paghapon na naman natin silang di makikita, hindi makakasama, pero that's life. Ganun talaga eh. Kinakailangan nating magtrabaho, kinakailangan nating gawin yung mga bagay na daily routine natin, di ba? Kahit na alam nating lilipas na naman yung maghapon na maraming, maraming magiging gap na hindi natin magagawa mga memories kasama ang pamilya. Pero that's life, sabi ko nga, that's life. So okay na, naka-ready na yung ano namin, yung mga gamit namin dito. Mark, naka-ready na yung gamit? Nasa loob na, nagdala ka pa ng drone, hindi na?
Hindi na po.
Hindi na? Ano sa mga kasama natin? Hindi ka nagdala ng drone? O wag na muna ngayon kasi hindi na naman tayo makakapagpalipad siguro. Open mo na yung ano natin. Okay. Punta tayo ngayon guys ng Rosario, samahan nyo kami. Okay, syempre bago tayo umalis, kailangan natin magpaalam. Syempre, di ba? Okay tayo.
Basta kami. Si Kero tulog na tulog pa. Si Marcos tulog na tulog pa din. Para makapunta na tayo guys. Let's go! Nasa kalsada na kami ngayon guys at eto, huminto muna kami kanina pansamantala dun sa 7-Eleven para bumili ng mga kain kasi nga ganito kadalasan yung minsan na nangyayari sa amin. Kung minsan nga hindi na kami kumakain at kumakain kami minsan ay mga alas 3 na ng hapon yan kapag umuwi na kami. Pero ngayon kinakailangan ay may laman din yung tiyan natin. Syempre baka naman tayo magkasakit, hindi na tayo makakapag-vlog at di na tayo makakatulong. Kaya kinakailangan ay alagaan din natin sarili natin. So kain po tayo. Bumili kami ng siopaw. Tapos tubig lang. Maigi yung tubig kasi alam mo yun, kapag nagdi-drinks ka ng mga soda, hindi din naman nakakatanggal talaga ng uhaw. Mas lalo lang nakakauhaw. Tapos sakit pa yung makukuha mo kasi UTI, di ba?
At sa hindi nga namin inaasahan, matapos kami magpaabot ng tulong sa ating mga tinutulungan ay nakatanggap ako ng tawag kay Commander at kami nga ay pinapauwi agad-agad.
Ayun nga guys, matapos yung naging lakad namin ngayong umaga, bumalik kami ng mag-alas 12 na ng tanghali kasi nga ay meron palang ipapalakad sa amin ngayong araw si Commander sa Manila. So hindi ko alam na mayroon siya sa aming ipapagawa kaya agad-agad matapos yung mission namin kala ate niya, bumalik agad kami dito sa bahay kasi nga ayan, may hinahabol palang oras. Alas 3 dapat nasa Manila na kami ngayon. So ngayon ay alas 12 na, so 3 oras na lang yung natitira. Hindi ko alam kung aabot kami ni Mac. Pero siguro kinakailangan naming bilisan. Pero nandun pa rin yung pag-iingat natin kasi syempre mahirap na. So tara, pasok muna tayo sa loob. Kailangan sumubo muna tayo ng pagkain guys kasi sobrang gutom na gutom na din kami ni Mac kanina pa. Nakita nyo naman siopaw yung kinain namin at wala nang iba. Kaya tara, pasok tayo sa loob, kain muna tayo. So ini-enjoy ko tong camera ni Commander para syempre dapat nga siya yung unang gagamit pero ako na yung nauna.
Bale, bumili na lang kami ng pagkain. Yung luto na. Oo nga pala yung bigas natin, Mac. Ha, si Mac? Dito ba dito? Oo nga pala yung bigas pala natin. Kalimutan ko bumili kami ng bigas kanina kasi wala na pala kami bigas dito sa bahay. Nakakabigay tayo ng bigas pero dito sa bahay wala nang bigas. So ito na, bumili naman kami kanina ng 20, ano ito? 25 kilos. 25 kilos lang ito na bigas. Kaya mo isakay sa akin, Mac? <laughs> Sige daw. Ayun! Malakas na si Mac ah. Pwede na. So may dala tayong bigas para sa bahay. Provide naman tayo dito sa bahay. Di ba? Family first daw sabi. Oh. Bigas. Kanina pa siya tulog?
Kanina, nagising, nas natulog ulit.
Natulog. Anong oras kayo nagising kanina?
Alas 10 ano to sa taas. Naglalaro.
Si Kian, bakit wala na si Marcos?
Tulog.
Tulog pa?
Mm.
Grabe. Cairo, Pogi. Tulog pa si Pogi. Kain na tayo. Para umabot kami, di kami aabot pag ano.
Kumain na kayo.
Alas 12 na, 3 hours na natitira.
Mm.
Another night and I'm just walking, city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go.
Babay ka na, babe. Magpaalam ka na. Magpaalam ka na, babe.
Bye-bye, Mimi. Bye-bye ka na kay Mimi.
Babay na kayo. So ito guys yung ihatid natin. Ayan, yung mga aso. Ayan, ihatid na natin kasi may kukuha na sa kanila. Masakit, hindi naman. Sakto lang.
Okay lang yan para may mag-alaga.
O ano kasi hindi rin naalagaan masyado.
Alagaan.
Okay.
Masakit din para sa amin ang ilayo ang mga aso na ito dahil nga matagal na rin ang pinagsamahan namin ng mga ito na kahit saan man kami mapunta, alam kong nakita ng iba na lagi namin silang kasama. Kaya't lalong-lalo na kay Commander at kay Marcos, masakit ito, alam ko, para sa kanila.
Okay guys, so ayan na, nailagay na namin sa likod yung aso at kinakailangan na kasi namin dispose to mga to kasi nga hindi na namin mabantayan, hindi na maalagaan, kawawa naman. Mas maalagaan sila dun sa bagong magiging ano nila, magiging amo nila, magiging ano nila, magiging makakasama sa bahay nila, mas maalagaan sila dun na mas maayos. At hindi naman ibang tao din yung mapagbibigyan ng aso na to at yung dalawa doon may kukuha na din. So ayun, yun lang yung kinakailangan kaya pinauwi kami ni Commander. At ito yung hahabol, ipapadala natin yan sa bus papunta po ng Isabela. Kaya tara, biyahe na tayo. Umiiyak si Marcos. Ba't ka umiiyak? Ha? Niiyakan niya si Mimi. Huwag ka naiyak. Nandiyan naman si Molly Polly, papa, dadaling ko lang siya sa doktor, ha? Para gagaling na si Mimi, ha? Okay po?
Papatanggal natin yung ngipin niya para good na si Mimi. Ano? Ano? Oh, huwag ka na cry. Huwag ka na cry. Gusto mo si Mimi? Tingnan mo si Mimi, dali. Bago si Mimi aalis, tingnan mo si Mimi.
Just children acting like a dog.
Aso niya kasi yan, guys. Siya, yan yung mahal-mahal niya na aso.
Crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids, crazy, naive. It amazes me.
Ha?
Malabas, mapunta lang si Molly Polly.
Pupunta daw siya kay Molly Polly. Kailangan ko siya anak dalhin dun sa, ano, sa doktor, ha?
Kasi hindi ko liit.
Kasi hindi siya okay, ha? Okay?
Sick si Mimi, sick.
Sick siya, anak, ano? Dalhin na namin, ha? Okay. Okay guys, so paalis na kami at ayun nga si Marcos Late, nakita niyo naman umiiyak. Kasi nga ay siya kasi talaga yung nag-aalaga dyan kay Mimi. So ang pangalan niya ni si Mimi. So maliit pa lang yan nung kinuha namin, months old pa lang talaga yan, ay si Marcos Late na yung talagang nagmahal dyan sa aso na yan. Kahit na nakikita niya minsan na madumi yan, eh, mahal niya pa rin yung aso na yan. Kaso nga lang dumating lang talaga sa point, to the point na mas alam namin na mapapabuti sila kung i-give up namin sila sa ngayon. Kasi ano nga eh, kasi nga ay hindi na namin talaga masikaso si Commander, nag-iintindi kay Cairo at unang-una bawal ang aso sa baby, baka magka-asma. Kaya ayun, mapipilitan talaga kami na gawin ito sa kanila. So hindi ko lang alam kung may matitira sa tatlo na to. Makita nyo naman sa mga vlog namin, talagang lagi namin silang kasama. Di ba? Kahit sa kami minsan pumunta, kahit ang hirap-hirap talaga, sobrang hirap. Kapag mag-hotel kami, bawal ang aso, pero pinakikiusap namin, basta kasama lang sila ganun. Kaya mahirap din para sa amin, kaso nga lang ay kailangan gawin. So, biyahe tayo ng almost 3 hours siguro to mahigit hanggang Manila.
At tamang-tama din nga naman talaga yung estimate namin dahil matapos nga ang 3 oras namin pagbabiyahe ay nakarating na kami dito sa Manila.
Ginatang ko. Sabi na. Bigyan mo siya ng treats. Okay guys, nandito na kami ngayon sa Manila. At matapos yung halos 3 oras namin nga na biyahe, saktong-saktong 3 oras talaga. Kanina nga habang nasa biyahe parang napapaisip ako kasi nakita ko yung reaction kanina ni Marcos, parang gusto kong bumalik na lang, pero iniisip ko pa rin kasi yung magiging sitwasyon nung puppies at talagang kawawa talaga sa bahay, hindi talaga sila masyado naasikaso sa ngayon. Simula nung dumating si Cairo at nung naging busy na tayo ng sobra dito sa pag-vlog. Kaya sabi ko, bahala na, didiretso ko na lang kasi baka hanap-hanapin ni Marcos kasi. Pero yun, dito na tayo, doon sila sasakay sa Dalin, ayan oh. Papunta ng ano, Ayun, kita ba dyan? Ayan yung bus. Papunta yan ng Tuguegarao. Ayan, papuntang Tuguegarao yan. So, dyan natin siguro isasakay. Kamusta, buhay pa? Ha? Dumumi siya? Ay, sabi ko na sumuka.
Hindi po suka, mga tayo.
Ah, ano yan oh? Ayan oh.
Ay, shit.
Ayos lang, buti. Doon nga siya sumuka eh. Kawawa naman, sumuka. Ano, parang tao din ano. Hahanap tayo guys ng mabibilhan ng pagkain ng aso kasi kawawa naman kung magbabiyahe na walang laman yung tiyan niya. Although napakain naman namin sa bahay pero pakainin ulit natin kasi kawawa naman. Hanap tayo ng mabibilhan ng pagkain dito. Kahit manok.
At hindi pa man nga ako nakakalayo ay nakakita na ako ng karinderya na mabibilhan ko sigurado.
Nakabili na ako guys. Ang nabili natin ay steam na atay. Buti na lang meron doon at inoffer ni kuya nung sinabi kong para sa aso. Inoffer niya tayo ng steam at yun talaga ang paborito nila. So makakain si Mimi bago umalis. Nakakalungkot talaga. Ganito rin pala yung pakiramdam kapag alam mo yun, yung pag napamalas sa'yo yung aso tapos biglang mawawala. So ganito pala talaga yung pakiramdam. Buti nga si Commander di umiyak. Kasi kung siya maghahatid niya, niiyak talaga yun. So guys, nandito na kami sa gilid. Kasama na namin si Mimi. Ito si Mimi, oh, kumakain. Ayan oh, kumakain oh. So pinaglinis niya pa kami kasi nilagyan ko na ng diaper pero di ko alam kung saan lumusot yung dumi niya. So ayun, nalinisan naman namin at pumayag naman yung konduktor since nakausap na din nga naman yan ni Commander sa page. At nakakatuwa din kasi may nakakilala pa sa atin dito ng mga nagtatrabaho. So pinapanood nila yung mga vlog natin kaya salamat. At <clears throat> ayun, bahala na si Mimi sa biyahe niya. Solo flight lang talaga yung biyahe niya ngayon. Wala siyang kasama. Kaya nakakaawa din sana kasi alam mo yun, magpabiyahe na mag-isa. Parang tao din talaga. Alam mo yung feeling ng taong alis. Ganun din talaga, walang pinag-iba. Pero, ayan, matakaw naman, no? Kumakain.
Feel there is somebody here, and he's watching over me tonight as he takes away my fears, lets me know there's a heaven up there. Yeah, he's reaching out his hand to me to wash away my tears. Oh, I know you, and I praise you.
Okay guys, pabalik na kami ngayon ng Candelaria.
Sobrang naawa kami guys kay Mimi kasi doon siya inilagay sa estribo. So binigay namin yung number ng konduktor at tinawagan ni Commander na yun ay niready namin bakit doon kailangan doon ilagay sa estribo. Alam niyo naman si estribo, di ba, na napakainit, di ba? So hindi naman yun parang manok na kayang mag-stay sa ganong area. So lalo na yun, napakakapal ng balahibo niya, di masusuffocate yun doon sa loob. Kaya nga namin pinrepair yun, pinaliguan, pinabanguhan, nilagyan ng diaper para na sa ganun ay pwede siya dun sa loob, di ba? Tsaka hindi naman yun yung napakaingay o maingay na aso. Basta alam niyo naman ang Shih Tzu, kumbaga ano, mabait naman na aso talaga yun. Ilapag mo lang yan dyan, di ba? Nandiyan lang naman yan. So nagulat kami na doon nila ilalagay sa estribo. So tinawag kasi kami nung konduktor, umaandar na yung bus, no, sabi niya ilagay na daw doon. So sabi namin baka masuffocate niya, sabi niya hindi daw ganyan. Pero ayun nga, sana ilipat nung konduktor doon sa, kahit doon lang sa hagdanan, papasok doon sa ano, tapos ibaba ilabas na lang nila kapag ka mag-stop over sila, di ba? Hindi naman malaking trabaho yon kung ibababa nila kapag bababa yung mga tao. Ganoon lang naman, para naman di naman kawawa yung hayop, di ba? Parang tao din yun. Dito nga sa sasakyan, naka-aircon sila, tapos doon nilalagay lang sila sa ano, na nagbayad naman din tayo ng tama, di ba? Kung ano yung siningil, binayaran naman natin ng tama. So sana ilagay naman sa ano, sa tamang ano, pwesto yung hayop. Ano, hayop din yun, may buhay din yun ay. So paano na lang kung sa 7 hours or 8 hours na biyahe, pagbukas sila sa tribo patay na, di ba? So kami kapag kasama namin yun eh, mahal-mahal din yun, lalo ng mga bata. Yun eh, asikaso din ng mga bata. Tapos doon pagdating doon, babiyahe lang nang ilalagay sa estribo. Hindi naman yun manok. Kung manok ayos lang, diba? So okay, kita-kits tayo sa bahay guys. At sana maayos yung pag-uusap ni Commander tsaka ng konduktor para mailipat naman sa may aircon. Sabi pa naman namin eh, malamig doon Mimi, dapat naka-jacket ka. Sabi pa naman namin ganun, tapos kabaligtaran pala, sa estribo pala ilalagay. Okay, dapat pala nangyari na lang, dapat tinanong muna natin, di ba? Tinanong kaagad natin kung saan nila ilalagay. Kung sinabi sa estribo, sana hindi na lang natin pinadala, di ba? Grabe. Okay guys, so yun, biyahe na muna tayo. At habang papauwi nga kami ay hindi ko naman din inaasahan na talagang sinasadya yata ng pagkakataon na ipakita sa akin ito.
Want to be near you. I hear angels from up above. They sing hallelujah. They sing hallelujah.